What's up ulit sa inyo mga kabarya, no? Dito naman po tayo, babalik sa channel ko ngayon. Ang pag-uusapan natin ngayon itong Jordan coin na half dinar at saka itong 5 piastres coin. Pag-uusapan natin kung magkano yung value nila ngayon. Kaso lang wala pa po ako nung isa, yung Kish na tinatawag na coin. Bago po tayo magsimula sa video ito, gusto ko po sanang magpasalamat sa mga nanonood po at saka sa mga nagsasubscribe at saka sa mga bago pa po dyan, mag-subscribe na po kayo para updated po kayo sa mga bagong videos about po sa mga rare coins, common coins at iba pa. Basta coins po. Simulan po natin dito sa half dinar na coins po. Ito po siya. Ito siya. Ito pong half dinar, ginawa po ito noong 1997. Tapos po pinablish po siya noong year 2000. Ito po yung likod niya po. Lalagay ko na lang din po yung screen, yung about sa history nitong coins na to. Tinabi ko lang po ito kasi gustong gusto ko yung layout ng likod na ito. Tingnan nyo po. The Hashemite Kingdom of Jordan. Maganda yung pagka-layout niya. Yung portrait po nito si King Abdullah II. Si Abdul. Siya po yung nag-portrait. Siya po itong taong to. Ayan po siya. Ang halaga po nito is, base po sa kita ko pong website, nasa approximately 222.17 yung uncirculated po. Yun po yun, yung price niya. Tapos naman, yung circulated naman po, nasa 114.70 pesos po yung circulated po nito, coins na to. Yan po yung value niya. Tapos po, dito naman po tayo sa 5 piastres coin. Ito po siya.
Ito po siya. Ilalagay ko po yung history po nito para alam nyo po. Hindi ko na lang po babanggitin kasi mahaba na po yung videos. Yung itsura niya, 5 Piastres coin. Nagkakahalaga po siya. Mas mababa lang po ito. Nasa 129.58 pesos lang po ito. Hindi po siya kagaya nitong isang half dinar, mas taas po yung value niya kaysa compare mo dito. Kaso po, bali tatlo po yung coins ng Jordan. Wala pa po ako nung isa, yung tinatawag nilang Kish na coins. Ito lang muna yung naitabi ko. Ayan po. Ayan po yung tinatawag nila na coins na the Hashemite Kingdom of Jordan. Ayan po. Diyan po nagtatapos po yung video natin about sa coins na to na mula pang Jordan. Marami pong salamat ulit sa mga nanonood at saka subaybayan nyo po palagi yung i-upload ko pa po sa mga susunod na araw. Everyday naman po ako nag-upload sa mga coins po para malaman nyo po yung mga value at yung history po nila. Ayan lang po. Marami pong salamat. Peace.